Ano pa tayo? Laundry.
Okay, andito na tayo ngayon sa Barangay Santa Rita. Galing tayo doon sa Barangay Dabong. Barangay Island Dabong. <laughs> Alright. Sunset.
Ayan, Dabong. Ayun, oh. <laughs> Dabong! Bye for now. Ayan, oh. Ayan, doon lang tayo galing, oh.
Yung island ng Dabong.
Mga 20 minutes rin, ah.
So, okay. Maraming salamat. <laughs>